Tara na, kain na tayo. Ter.
Parang may nakikita ko lansones.
Ay, sagwa!
Ano ba?
Lito.
So, JP, delete mo yan. So, JP.
Ano? Lansones na lang. Hindi ko alam kung lansones o longganisa.
Duhat mo yun.
Madam, ano masasabi mo, madam, sa lansones?
Aray ko.
Ah.
Hindi pa hinog.
Diyos ko, grabe rin.
Mura pa.
Hindi pala po hinog.
Naka-miniskirt ka pa, may baon kang longganisa. <laughs> Oh? Longganisa ba yan?
Wala.
<laughs>
Pati na ganito, walang longganisa dito.
Puta.
Diyos ko, si Terence naman, ano ba yan?